Ayan o.
Uy, ayan, ang testimonya ng mga gumagamit ng product ng Fern D. Ayan. Eto, basahin ko lang.
iFern. Yes.
Oh, meron itong diabetic foot at malalim na sugat. Yung may problema at gumamit ng ano. Ayan na meron din siyang deep wound, malalim na sugat. Ano?
Malalim na sugat.
Yan. Ang iFern testimony natin today ay case ng mga nagkakaroon ng malalim at malalaking sugat sanhi ng mga chronic disease o kaya naman ay aksidente. O Arya Lea, makinig ka ha. Ay, yung sugat mo sa likod. <laughs> Kailangan gumaling na yan ng tuluyan.
Oo.
Gamit ang Fern D para sa
Tagal na yun.
Oo nga, ang tanon.
fast healing. Gumaling ang mga sugat at nakatulong din sa mga may sakit.
Mhm.
Sa photo, ang nakikita nyo, ang case na nasa taas ay si Ginang Erlinda Almeron ng Bagong Baryo. Isang kaso ng diabetic foot. For operation na sana ang kanyang paa. Puputulin na taong 2022 pero uminom ng Fern D.
Ah, meron bago.
Oo. Tatlong capsules, three capsules 3 times a day.
Wow.
At pinatakan din ng Fern D ang mga sugat.
Mhm.
Malaki ang improvement sa loob lamang ng 2 weeks. Ngayon ay normal na ang katawan at magaling na ang paa ni Erlinda Almeron. Diyan po yan na sa bagong baryo. At ang photo naman sa ibaba ay isang kaso ng deep wound o malalim na sugat dahil sa motor vehicular accident na aksidente. Si June Manuel, kala ko Juan Manuel to eh. June Manuel, <laughs> mula sa General Tinio, 70 years old, diabetic din siya. Uminom din ito ng Fern D na 3 capsules 3 times a day. At pinatakan din ng Fern D ang mga sugat. Malaki ang improvement sa loob lamang ng 2 weeks. Uy, ah! Sa mga nais na maging distributor, kontakin lamang ang manager ng Blessed Power Lines dito sa Guimba na si Miss Fatima Lucas. Hanapin din ang Facebook nila, ang iFernTestimony Fern Patch Lucas, o kontakin ang numerong 09165131532. Kung nais bumili o mag-inquire sa mga produkto, may physical store na rin sa likod ng Olsco sa Enzo Paresan. Healthy ka na, may kita ka pa! Iyan.
Yun.
Ay, galing ah. Galing ng Fern D.
<laughs> Galing ah.
Oo.
Radyo Natin.